Ha, so ayun na nga, no? Today, I will present to you twenty distinct patterns, no? Na included sa lesson namin, sa subject namin na math, no? So ayun, may apat akong patterns na napili sa aming lesson, no? Meron diyang symmetry, cracks, spiral, and dendritic. Dendritic, no? Basta andyan yan, no? Heh, bubulol-bulol pa eh. So ayun, simulan natin sa symmetry, no? Pero bago ang lahat, ano nga ba ang definisyon ng symmetry? Ito na nga, no? Symmetry is the quality of being made up of exactly similar parts facing each other or around an axis. Sa madaling salita, magkaparehas ng size, itsura, yung both sides, no? Ng isang bagay. Ito na nga para mas maintindihan mo, ha? So ayan, no, gumamit ako dito ng kamatis as an example, no? Actually, considered na yan as symmetry ang nakikita mo sa screen mo ngayon, no? Pero hihiwain natin para mas magets mo. O di ba? Magkamukhang magkamukha yung both sides. At ito pa ang ibang examples ng symmetry. Panoorin mo. Ha, so ayun yung symmetry, no? Eh ano naman yung cracks? Actually, yung cracks very self-explanatory na siya, no? Kasi alam naman na natin lahat kung ano ba itsura ng cracks, no? So yun, basta ipi-play ko na lang, no? Para mas makita mo, no? So yun, yun yung itsura ng cracks. Ano naman yung spiral? So yun, no, very self-explanatory naman na din yung spiral katulad ng cracks, no? Kasi parang paikot-ikot or in circles yung itsura niya, no? Basta ipi-play ko na lang para mas maintindihan mo, no? So yun, yun yung itsura ng spiral, di ba? Ha, ito na, no? Ito yung mahirap eh, no? Dito naman tayo sa dendritic. Then, basta, lalagay ko na lang dyan, no? <laughs> Doon tayo sa dendritic, no? Dendritic tree is the branching out of the nerve fibers at the end of a neuron. <laughs> Medyo komplikado yung definition niya, no? Pero, pero sa madaling salita, para siyang ugat, no? Yun yung itsura ng patterns niya, no? Ugat na, yun, basta, ipe-play ko na lang. Ito siya. Ha, so yun, no? Napakaaangas ng pattern sa paligid, no? <laughs> Actually, mahalaga yan, guys, no? Kasi it gives you more awareness to your surroundings, no? Lalo nga sa mga patterns na nakikita mo, no? Kasi hindi lang siya basta patterns, no? May mga mathematical explanation din siya, no? So, yun. At yun lang para sa araw na to, no? Sana may natutunan ka sa akin, no?